grabe, pulubi na loob ng luxury building tapos umaalingasaw ko yung amoy kailan ka ba huling naligo? Oh, paano ka nakapasok dito? alam mo ba kung nasan ka ngayon? andito ka sa loob ng luxury building Opo, sir. Meron akong taong kikitain sa taas. Grabe, pulubi, nasa loob ng luxury building, tapos umaalingasaw ko yung amoy. Kailan ka ba huling naligo? Hindi ko na matandaan, sir, kung kailan yung huling kong ligo. Hoy, pulubi, wag na wag kang sumabay sa akin dito sa elevator, ha? Magka dumikit lang yung amoy mo sa damit ko, eh. Lalo lang magkakasakit dito. Sir, pasensya na at napaka-importante ang lakad ko sa taas alam mo, wala kong pakialam kung gaano ka importante yung pupuntahan mo sa taas. Nagkakainis ka. Asan na ba yung receptionist? Miss, miss, halika nga. Nagpapasok kayo ng na pulobi dito sa loob ng luxury building. Pasensya na po, sir. Pinapunta po siya ni... Ah, basta, miss. Huwag ka na magpaliwanag pa. Asan ba yung service elevator nyo? Miss, samahan mo to sa service elevator at doon mo paakyatin. Pero, sir, sa ganitong oras... Basura po ang laman ng service elevator namin. Kaya nga, oh, doon sa nababagay, sumakay. Kasama yung mga basura. Hoy, ikaw, kulube, sumunod ka na doon. Halika na po, sir. Elevator. Ang pangit ng araw ko ngayon. Lalo lang sumasama yung pakiramdam ko. Good morning, miss. May appointment ako ngayon kay doktora. Good morning, sir. Uh, maupo lang po muna kayo at tawagin ko lang po si doktora. Mr. Victor, magandang umaga. Uh, parang pila nakakunot yung noo mo. Pero, may magandang balita ako sa inyo ngayon. Meron na akong nahanap na kidney donor. Nakatugma sa type ng dugo mo. Maraming salamat, Dok limang taon din yung aking paghihintay. Ganon din katagal yung paghihirap ko. Magbabayad ako kahit sampung milyon pa yan. Dok, andito na po yung taong hinihintay nyo. Oh, ikaw na naman? Talagang sinusundan mo ako ha? Siguro may masama kang balak sa akin. Mr. Victor, ibig sabihin, nagkita na kayo ng taong pulobi na si Mr. Dong? Oo, oh, Dok. Siya yung taong sumira sa araw ko ngayon. Kaya nga kanina, Nagkakunod yung akin noo. Alam mo, Dok, kanya yung mabahong kulobi na sasabay sana sa akin sa elevator. Pag akit ko dito, Dok, sobrang nakakainis. Sir, huminahon kayo. Kasi ang taong kulobi na kinakainisan nyo, siya yun ang kidney donor mo. Ha? Diyos ko po. Matawad, mister. Kayo pala yung kidney donor ko. Mister, sa dami kong masasakit na salita na binitawan sa inyo, malamang nagbago na yung desisyon nyo nakapag-desisyon na ako na kahit anong mangyari, handa akong i-donate ang aking kidney sa sino mang mga nangangailangan nito. Mister, bayaran na rin kita ng 10 milyon. Bibilhin ko yung kidney mo. Hindi ako nangailangan ng pira. Handa ako tumulong na walang kapalit. Kung ganun, Mister, napakabuting tao nyo. Kaya hindi ka dapat dapat na mapunta sa akin ang kidney nyo. Dok, nagbago na yung decision ko. Hindi na ako magpa kidney transplant at naunawaan ko na dok. Kaya ako may ganitong karamdaman ang kidney failure dahil masyado na pala akong mapagmataas sa sarili ko. Doktora, yung pira nang nakalaan sa aking operasyon na 10 milyon, pakibigay na lang sa mga taong tunay na nangangailangan. Katulad kay Mr. Dong.